Kumusta mga boss? Isa na namang araw sa paraiso dito sa probinsya. At lubos akong nagpapasalamat sa mga simpleng saya ng buhay. Masarap ang simoy ng hangin, bughaw ang langit, at puno ng hinog na bunga ang mga puno. Ngayon, aanihin natin ang ilan sa mga kaloob na ibinigay sa atin ng kalikasan. At hindi na ako makapaghintay na ibahagi ang karanasan sa inyo. Kaya't umupo, magpahinga, at sama-sama nating tamasin ang kapayapaan at katahimikan dito sa probinsya kasama yung aking pamilya. O ano? Tara! Let's go!
Yeah, what's up mga boss? Sa kanto? Oh, yo. Asan yung sombrero nimo? Saan yung sombrero? <coughs> Yan. Punta, let's go.
Thank you, Mom.
Let's go. Yeah, let's go na. Where's your bag?
Bag daw, bag.
Ano? Kay Jorens? Kahit mga boss, so malaag sa daw mi. Ato sa mi sa Bago Ushiro. Kaya magkuha daw og prutas si Jiho dito, mang-harvest daw. Ibita manglaag siya kauban ng iyang mga pinsan. Ayan, magligo siya dito. Hoy! Mamaya, wait lang, wait lang. Kasi mami, ayun. Sa karon mami.
Lakaw sa aming mga boss kay sa may mga prutas.
Ta, let's go!
Sige, come on.
Naa na mi diri mga boss sa Bago Ushiro, mo na yung mga tanom mo dahan kayo. Oh, ta na ina rambutan oh. You know. So na si nanay. Mo na yung mama ni Aina.
We're here na.
We're here na. Wala ang balay bes. Ano bes oh.
Wow. It's Kubo House. It's nice.
We're here. Yeah. Wala pa man sila. Oh, wala pa oh.
Linisan ko pang ano sa pa.
Mo ni mga boss, punuan sa lansones. Yun oh. Hinog na yun ay? Hinog na. Tara. Mo din ni si nanay diri oh.
Si manghod, manghod, ikaw magulang, manghod.
Ako magulang.
Ha?
Ako yung magulang.
Ikaw ang matong imong asawa tong kuan?
Ah.
Nakalimot mo ko nimo kay so nagputi ka niya, wa kay bungot.
Okay, bungot. Bungot na dito. You know, si Gio. Wow! Hey, Gio! Oh, bless kay nanay. Come on. Oh, bless kay Lola. Bless mo na dito, dali. Bless.
Kuan na, kuan na siya.
Come on, bless. Come on.
Lola, I'm here. Lola Nanay, I'm here.
Kargahon pa ni siya.
Gani. Oh, bless nanay, bless nanay.
Dali,
Bless nanay na.
Bless Nanay. No. Hi, Nanay.
Oh, bless nanay.
Bless ako.
God bless you.
Bless.
God bless you.
Uy.
Nahibala ng bata.
Hi. Nanay ka. Chicken. Ay, dito lang tayo. Malayo lang sa chicken. More chicken. Hi, chicken. Hi, chicken. Hi, everyone. Gio is playing with chicken. What is the color of chicken? White chicken. The dog. What's the color of the dog? Where's the dog?
One chicken, basta tarungal ganyan rilo. Yun. Mo na ang kinabuhi diri sa bukid. So ano lang ta, dirty kitchen mo nang literal na dirty kitchen. Ayan oh. May gamay manok. Daghan kay lansones pa. Tagas lang. Rambutan na bago din yung harvest day. Apa diri oh. Wow. Ayan, sila di lang siya ma-zoom. GoPro mo gud gamit. Ang bata na ko.
Play with chicken ah. Play with chicken ah.
Yeah. Yeah. Ah, there you are.
How many chicken?
This one. The Lanzones. In here, there's Lanzones here. Here's the Lanzones. You know. Yeah. You know. Sus.
Napagkaon mas dagan.
<laughs> Unsa na yung mga harvest?
Yeah.
Wow, what fruit is that?
Rambutan.
Na rambutan? Wow. Ikaw, kainin mo yan.
Bigyan na sa'yo.
This is mine. Okay.
Lagay natin doon muna doon, nak. Malagay muna natin doon. Wait for mommy.
Ako na nabis dito. <laughs>
Ah, oh, here.
Unsa na imong giko anak? I-harvest na. What is that? Wow, rambutan sa kalansones.
Here, there, there pa nak, oh.
Wow, sige ikaw.
There pa nak. There's a tree, lanzones. There, oh, there. There's a tree.
Ano?
Dito, dito. Get mo.
Try na to. Oh. Ayan oh.
No, nag-ready na daw sila.
<laughs>
Palit na sila gulay na. So?
Ah, nagpalit og gulay.
Yawa uy.
Okay, busy kayo siya.
Yawa na niya uy.
Pero pa, oh, dali.
Apa? Ala, nagbitbit na. Da, nag-harvest na ko anak oh.
Ano na?
Ala.
Ano na siya dati siya pa siya magunit.
Oh, na sige harvest. Apa kana punita gyud.
How many man? Punita tanan na.
Na.
Oh yeah.
Oh yeah.
Two.
Nak, nak, what is this nak oh? Nak. Get your cellophane, dali. Dali, dali.
Wala si Kuya. <laughs> Napa dahil? Napa? Na, kugi, lagi. Baligyan mo na yung harvest?
Bigay daw niya kay nanay ang Tita Lovely. Sakpan, there's some more na oh, there's more.
Nak, you want to live in the province? Gusto mo dito magstay?
Wala pa, yellow.
Ha?
Doon pa oh.
Look, harvest oh. Iyawan ako na, oy. Gusto man diri sa bukid. Oh, kugihan kayong harvest oh. Oh. Siya na yung munitanan.
Dagkatayang na harvest oh.
Napa diri oh. Oh, kauno na lang na oh. Napa dito daghan. Napa diri oh. Yun oh. Yun oh. Tara, nanay unggoy ang kuha diri oh. Tara, tara. Nanay unggoy na.
Ah, des rupi.
Oh. Napa diri na.
Oy lah.
Ini punita nak. Sige.
Ha?
Yeah. Oh, itagaan tag kuan diri oh. Mga arbis. Hello. Ilawan na lang tadi. Kuno ko naman ko yurik eh. Ilawan na to. Ay, magilaw-hilaw pa man gamay.
Fresh from the tree dyan na siya, guys.
Good luck na gabi sa kadawang tiil. Bis. Yes, baby.
Ayun anak, that's old nak, that's old.
Mao na niyang na-harvest namo mga boss. Gamay lang kayo. Sige, taas atong uric ani. Abot na sila oh. Abot na sila. They are here. Ang na-harvest gamay. Abe.
Butang, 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 butang na ba tungod.
Oh, na. Abe. They are here. Hi.
Kaya
Ano sila? Ano sila? Nang-harvest na si Gio dire. Ano sila? <laughs> Yay.
Yay! Agaw is here!
Vlog. Hi.
Hi, Amaya.
Hi.
Amaya.
Yes. Ikaw.
Ha, please, Amaya. Ate Iya.
Mo ni among gwapa na chef diri sa bukid.
Salamat kayo, salamat. Sa kabukiran.
<laughs> Unsa na yung gluto?
Ano siya ang nangka.
Nangka, unsa man pag say ka na say sahog na.
Yes. Ginataang, ginataang nangka. Ginataang nangka.
Unsa may sahog na?
Buwad.
Uy, yun no. Pagkalami ng buwad eh.
Buwad, suka sili.
What's that?
Natay buwad na pinatuwad.
Kana. You don't know what is that?
No.
That is a jackfruit.
Jackfruit, yeah.
Ay, kalami na. Ay. Ana, tara. Kulang atong sudlanan gamay ka dito na.
<laughs> Tama na na.
<laughs>
Mukamay naman siya na.
Ina, binakibig ka ba ang sudlanan?
Sudlanan, nag-itom.
Ay, dako na may dako kaldero dako ayo ay.
Morning mga dako ra po kay ito. Di ba? Yun oh. Ano? Saan ni? Jared, Jared, say hi. Say hi sa vlog, Jared.
Oh my God.
Oh. Oh. <laughs>
There.
May nakitang big worm. Where's the big worm? Saan?
You like it?
That's red.
Oh no, that's not a worm. That's a centipede.
Centipede.
Ay, that's a millipede.
Millipede.
Yeah. Yeah.
You want to touch it?
Huh? It's very baho ito. Huh?
Ayun na, best kasi mangihi na, best.
Huh?
Oh no.
Yeah, it's a very big millipede.
Oh no.
Are you afraid?
You scared?
Not scared? Hmm?
Kapila na sa Ate Jess, best.
Hmm.
Ew.
Yeah.
Vlog na siya.
Huh.
Mama! Mama! Ma!
<laughs> Ayo, ayo.
Ma! Come look at this.
Pila na sa Ate Jess, best. Apa tayo diri ah?
Tara.
Hi guys!
Basa, may basa.
Hi mga boss!
Basa. Oh, nakay cellophane.
<laughs> English ito kayo ba? Ito na isulti.
Wala mo ni kon.
This is ano, kanang way back in 1987, this is my life.
Bago man ni butangan.
<laughs> Tuloy ko English, ma?
Ay, basa ba niyo? Ay, nalata.
Oh, naligsa mga atan.
Giligtan mo ni atan god.
<laughs>
Dito ah, wa magtanaw ha.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. You like it? Oh, it's nice lagi. Nice oil. You do yan with Ate Amaya.
No!
You got a branch drop on your back.
What? Two?
Bulo mo sa musudan? Dara.
Yeah, man ang finished product.
Nangka. Yeah. Kami sudan na mo sa bukid.
And bulad.
Ano siya, mga ready-made lang na siya.
And bulad. Yes.
Eh, dara ang nagluto. Ay, dara, dara, dara ang cook nagkakanay.
Ay, nara ko sinira.
<laughs> You know. Come on, let's eat.
Mga bata na.
Please. Up. Don't move. Don't move.
Don't move daw, baby. Freeze.
<laughs> Don't move.
Freeze na yan.
Okay, very good. Go. Right foot.
Two. <laughs>
This is our exercise in class na after nap time. Up.
Freeze.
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 <laughs> Nalipong.
<laughs>
<laughs> Very good.
Take it back now, y'all. One hop this time.
Up.
Right foot, left stomp.
Stop. Freeze.
Stop, freeze daw. Ito na hubog na ano. Freeze, ay, freeze.
Left foot, left stomp. Cha-cha now, y'all.
Ah, cha-cha. Ah.
Get funky.
Ah.
To the right now.
To the right.
To the left.
Right. Uh-oh. Freeze.
Freeze, freeze you.
Freeze. Very up. Kuya.
Una na mi tay.
Tatay, ang pinakapogi
Pasensya lang mo.
Una na mi nay.
Uy, pasensya lang mo.
sa bago.
Wala mo.
Okay roy, lingaw gani kay mi.
Salamat kay sa lansones na.
Ay, sus gamay.
Balik na pa mi sa tuig.
Mao gusto na pag makuha ni sa kay sayangan ko kanang mabutang ko.
Gani.
Mga hulog lang ko sayang.
Kinsa kayo pong mga pagpaon na ni
Gani.
Buntag ba dahil kay mga hulog.
may kay nani si Brad dahil may kuan. Paaniya sa
Hmm.
On.
Kadungog ay na mo uban mi oy. Wala ka nagkabaloris na alis din ni Moron.
Honking him because Jared won't share.
Ulit kami mga boss, pero padayon kami sa Deka. Sa Deka mi dito po mi padayon og pagubot dito. Yun ah.
It's so good.
Samot-samot magbuot-gubot pa mi sa Deka.
Hi, play there.
Go!
We're so puno. Best nada ko.
And we're here na naman sa Deka. Dito po mi magsamok-samok. It's family day today. Tapos kakabana ng mga bata. Oh, yung bata. Oh, <laughs> oh, dyan ka na lang, baby. Ha?
Nalay si Jared eh.
Dyan ka na lang.
Hawakan mo si Jared.
Alright, so nanami time check, it's already 2:30. And say goodbye sa atong vlog. Say hi.
Bye, vlog.
Thank you for coming with us sa bukid.
Don't forget to like, subscribe, and follow.
Iyan, ikaw.
Follow.
Ikaw, pod. Tanda. Ikaw, baby. Ikaw.
Hi, bye vlog.
<laughs> Bye, guys. Bye-bye. <laughs>